Oh, eto, pinapahapyawan na namin to kanina, no? Itong game fixing. Isinusulong sa Senado ang mas mabigat na parusa kontra game fixing sa professional sports. Kung maging batas, habang buhay na pagkakakulong at 50 million pesos na multa ang ipapataw sa mga manlalaro o opisyal na mapapatunayang sangkot sa bentahan ng mga laro. Sa ngayon kasi 10,000 pesos na multa at perpetual disqualification sa nilalarong sport ang parusa rito. Suportado naman ito ng Games and Amusement Board.
Po nun is 1,000 to 10,000, I guess po. Pero it's really, it's not a deterrent. So with the proposed bill po na talagang in the millions po, with perpetual ban from the practice of the profession and even pagka government official po is perpetual ban from running or being appointed to office. I think this will really become a deterrent pati po dun sa mga players natin na gustong kumbaga po kumurot ng konti by agreeing to something na hindi naman dapat.